Tinalakay sa pulong ng Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng M O T C BARMM ang mga batas at patakaran na magpapabuti pa sa public transportation sa B A R M M. Kabilang din sa pinag-usapan ay ang pagbubukas ng panibagong ruta. Ang kwentong kaunlaran sa pagpapabuti ng transportasyon sa BARMM mula kay Naphtali Velarde.
Pinagtitibay pa ng Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga bagong patakaran at batas ng tanggapan. Sa pulong na isinagawa ng B L T F R B na pinangunahan ni Ministry of Transportation and Communication Minister at Board Chairman Termizi Masahod, tinalakay ang ilang patakaran at programa para sa pagpapabuti ng pampublikong transportasyon sa Bangsamoro Region. Isa sa mga pangunahing naging desisyon ng B L T F R B ay ang pag-adopt ng Memorandum Circulars ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board bilang hakbang na magiging ayon ang national policies sa konteksto ng Bangsamoro. Layunin nitong tiyakin na ang mga panuntunan ng B L T F R B ay alinsunod sa national policies habang isinasaalang-alang ang mga natatanging pangangailangan ng rehiyon. Tinalakay rin ng B L T F R B ang mga panukalang pagbubukas ng mga bagong ruta at ang pag-uuri ng mga pampublikong sasakyan sa Bangsamoro. Sa pamamagitan nito, mabibigyan ng malinaw na gabay ang mga transport operator at mananakay pagdating sa ligtas at maayos na transport services. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.